Ang Romblon ay isang isla sa parteng kabisayaan ng Pilipinas. Napaliligiran ito ng mga magagandang baybayin na talaga namang nakakaakit sa ganda. At sa katunayan nga ay nakikilala na rin ito o ang islang ito bilang isang tourist spot sa Pilipinas. Ang mga bayan ng Marinduque, Mindoro, Panay at Masbate ang mga kapitbahay nitong bayan. Binansagan din itong marble capital ng Pilipinas dahil na rin sa pangunahing produkto nito na galing sa pagmimina, ang marmol. Napakaraming magagandang bagay o magagandang lugar sa Romblon. Likas na yaman na halos hindi pa nagagalaw ng sangkatauhan. Pero kalakip ng kagandahang ito ay ang nakapangingilabot na hiwaga. Isa na rito ang Romblon Triangle, ang Devil's Triangle ng Pilipinas. Mayroon ding kahalintulad nito sa ibang bansa na sikat din naman sa buong mundo. At ito nga ang Bermuda Triangle na matatagpuan naman sa Amerika, na kung saan pinaniniwalaang kumukuha rin ng mga buhay. Misteryosong nawawala o kung hindi naman ay nadidisgrasya ang mga sasakyang panghimpapawid at mga pandagat na napapadaan dito. Ang ibang tao naman ay pinaniniwalaan na pinangangalagaan daw ito ng mga taga-ibang planeta o ng mga alien. Triangulo, ibig sabihin ay may tatlong point. Ang isa ay nasa Miami, Florida, ang isa naman ay nasa San Juan, Puerto Rico, at ang isa nga ay nasa isla ng Bermuda, hence Bermuda Triangle. Pero balik muna tayo sa Pilipinas, sa Romblon Triangle. Nasa loob ng imaginary triangle na ito ang mismong isla ng Romblon. At ang tatlong point naman ito ay matatagpuan sa Dos Hermanas Island, Carlota Island at sa mga baybayin ng Sibuyan Island na hindi naman magpapahuli sa pagdating sa kagandahan ng mga sikat na isla ng Pilipinas. Bakit kaya triangulo? Ang masasabi ko, bilang isang inhinyero ay ang tatsulok na yata ang pinakamatibay na hugis na naimbento ng tao. Ang bawat sulok nito ay nagtutulungan upang mapatibay ang bawat isa. Parang triangle defense o triangle offense sa mga sports. Kagaya ng Bermuda Triangle ay may reputasyon rin ang Romblon Triangle na nangunguha nga rin daw ng buhay. O kagaya naman ng nauna ay misteryosong nawawala rin o kung hindi naman ay nagkakaroon o nakakaranas ng malubhang aksidente ang mga maliliit o malalaking sasakyang pandagat na napapadaan dito. Katulad halimbawa, noong 1950, ang kumpanyang Asuncion Shipping na ngayon ay kilala na bilang San Nicolas Shipping ay ang siyang kauna-unahang kumpanya na bumuo ng mga barko gawa sa kahoy na mayroong biyaheng Lucena City hanggang Romblon at Romblon hanggang Maynila pabalik.
Na ang pangunahing pier ay nasa bayan ng Banton. At noon ngang nabanggit na taon ay ang Adeter 5 ay nagpalaot kahit napakasama ng panahon. At sa kalagitnaan nga ng Banton at Simara Island ay hindi na nito kinaya ang napakalakas ng mga alon kung kaya lumubog ito, dahilan upang mamatay ang karamihan sa mga nakasakay dito. Noong Abril 22, taong 1980, ang MS Don Juan ng Negros Navigation ay pumalaot bandang alauna ng umaga, papuntang Bacolod, na may lulan ng hindi bababa sa 1,000 katao. Sikat ang Don Juan bilang isa sa pinakamabilis na barkong pangpasahero noong kapanahunan niya. Kaya nitong makarating sa Bacolod, galing Maynila, ng 18 hanggang 19 na oras lamang. Kinabukasan nga, mga bandang alas 10:30 ng gabi, isang oil tanker, ang MV Tacloban, ay naiulat na bumangga sa nasabing barkong Don Juan, na naging sanhi ng malaking butas ng huli. Na di nga nagtagal ay lumubog ito. Marami-rami rin ang namatay sa trahedyang ito. At sinasabi nga ng mga nakaligtas na crew ay marami daw kakatuwang mga bagay-bagay o mahiwagang mga bagay-bagay ang nangyari bago maganap ang aksidenteng ito. Sabi nila, bigla na lang daw may sumulpot na gintong barko sa harapan mismo ng barko nila. Kung kaya naman, iniwasan nila ito dahilan upang bumangga sila sa nasabing oil tanker. Noong ika-20 ng Disyembre, taong 1987, ay napaulat naman na nagbanggaan ang MV Doña Paz ng Sulpicio Lines at MV Vector ng Vector Shipping malapit sa karagatan ng Marinduque. At hindi bababa sa 4,000 tao ang naiulat na namatay sa trahedya na ito. Sa sobrang tindi nga ng nabanggit na trahedya ay tinagurian ito Asia's Titanic. Sino ba naman sa atin ngayon ang hindi nakakaalam ng kwento ng barkong Titanic? Ang barkong Doña Paz ay galing Tacloban, samantalang ang barkong Vector naman ay galing Bataan pa Masbate. Naiulat din na marami raw pagkukulang ang Doña Paz. Nasunog naman ang Vector sa banggaang iyon kung kaya naman sabay silang lumubog habang nasusunog. Take note, higit 8,000 bariles ng gasolina ang karga ng huli. Ikaw na ang bahalang mag-imagine kung gaano kalawak ang apoy na kumalat sa karagatan. Nagmistulang impyerno ang karagatan noong umagang iyon. Kung kaya't ang mga pasahero ay nakaligtas man sa pagkakalunod, ay pinatay naman ng malaimpyernong karagatan ng nagngangalit na apoy. Noong namang ika-21 ng Hunyo, taong 2008, Sa kabila ng pagaspas ng Bagyong Frank ay pinayagan pa rin magpalaot galing Maynila papuntang Cebu ang MV Princess of the Stars. Pinayagan siyang maglayag noon ng mga otoridad sa pag-aakala dahil sa laki niya ay hindi siya tatablan o kakayanin niya ang bangis ng Bagyong Frank. Nagkamali ang otoridad at sa kamalas-malasan ay tinalo ni Frank si Princess of the Stars. Namatay ang higit sa 800 tao na lulan ng barkong ito. Itinatayang mahigit sa 40 trahedya ang naitala na nangyari mismo sa loob ng imaginary line ng Romblon Triangle na kinasasangkutan ng malalaki at maliliit na pansasakyang pandagat. Pero ito ang kwento. Karamihan sa mga disgrasya o sa mga trahedya na naganap sa loob ng Romblon Triangle ay kadalasang isinisisi sa ginintuang barko na nagmumulto raw sa Romblon Triangle o ang barko na pag-aari ni Lolo Amang. At ang barko raw na ito ay maaari nating ihalintulad sa Flying Dutchman na sikat naman sa ibang bansa. Madalas daw itong nagpapakita tuwing gabi o tuwing masungit ang karagatan. Nagniningning ang ginintuang barko na ito tuwing nasisinagan ng buwan o ng kahit anong uri ng liwanag. Kung kaya naman, kahit malayo ito ay kapansin-pansin daw talaga. At take note, sa loob lamang ng Romblon Triangle sinasabing nagpapakita ito. At isa ito sa mga pinaniniwalaang dahilan kung bakit nangyari nga ang mga trahedyang kinasasangkutan ng MV Don Juan at MV Tacloban. Ang weird, di ba? Naalala ko tuloy yung tayog-tayog ng Samar. Kung titingnan mo nga naman sa mapa, ay halos napakalapit lang ng Samar sa sinasabing Romblon Triangle. Hindi kaya ang tayog-tayog at ang ginintuang barko ni Lolo Amang ay iisa lang? Lalo pat alam naman natin na ang mga lulan ng tayog-tayog ay mga engkanto din. Baka may koneksyon nga naman ang Biringan at ang Romblon Triangle na kung saan parehas na maraming misteryo na mga bagay ang nagaganap. Marami na rin ang sumubok na kumuha ng ebidensya patungkol nga sa ginintuang barko ni Lolo Amang. Pero lahat sila ay nabigo. Ibig sabihin, magpasa hanggang ngayon ay wala pa ring matibay na ebidensya patungkol nga sa ginintuang barko na ito. At naipaliwanag na rin naman ng mga otoridad o ng siyensya, ng mga sangay ng gobyerno ang ilan sa mga aksidente sa loob ng nasabing Devil's Triangle ng Pilipinas. Magulo at paiba-iba ang direksyon ng currents sa Romblon Triangle. At dito nga raw nagsasalubong ang mga puwersa ng Pacific at China Sea. Idagdag pa na talaga namang paborito itong daanan ng mga malalakas na bagyo.
Ang bawat lugar at bawat tao ay may kanya-kanyang paniniwala na kadalasan naman ay nakakabuti para sa kanila. Para sa akin, mas maganda na yung may isang bagay kang pinaniniwalaan na makakapagpabuti sa iyo, kaysa naman sa wala ka talagang pinaniniwalaan. At dahil nga ganoon ay nararapat lamang na igalang natin ang mga paniniwalang ito. Maaaring mali sa paningin o pagtatantya mo ang mga bagay na ginagawa ng iba, pero tandaan mo na hindi nila ito gagawin kung hindi nila kailangan. Ang importante sa ngayon ay maging mapagmasid ka at maging mapanuri dahil marami pa nga tayong hindi nalalaman. Muli ay nagpapasalamat ulit ako sa iyo sa pagbibigay mo ng oras sa panonood ng maikling video na ito. At tandaan, ang video na ito ay isang normal na YouTube vlog lamang at hindi isang libro.
Nagkaroon ako ng kapangyarihang kausapin ang buong mundo. Ngayon pakinggan niyo ang sasabihin ko.